Anong pangalan mo?
Cutie nga!
Anong pangalan ko?
Clarice, Ate Clarice.
Ah, ba't kilala mo ko? Ba't di kita kilala?
<laughs> Ano ba?
Sinong nanay mo?
Mama!
Anong pangalan?
Mama Clarita nga.
Apelyido?
Plana.
Ano ang buong pangalan mo?
Hilarian.
Ilarian ano?
Merino Plana.
Ah!
Hilarian Esplana. Merino.
Baka ibang bahay ang napuntahan mo.
Ano ba?
<laughs> Anong address dito? Sabihin mo nga kung anong address. Anong address?
Black Tula 13.
Anong street? Hindi ka talaga papapasukin pag hindi mo alam ang street.
Buksan mo na, natatae na ako.
Anong street?
<laughs> Hindi ko alam.
Ha? Baka nagkakamali ka ng puntahan kaya di mo alam.
Ano ba?
Kasi di mo alam.
Tignan mo.
<laughs> Hindi kami nagpapapasok nang hindi namin kilala. Anong pangalan ko?
Clarice nga! Ate Clarice!
Clarice ano?
Ate Clarice Servito.
Ah! Kilala mo ako. Sige, papasukin na lang kita kahit di kita kilala. Kawawa ka naman eh. Nakatay ka na eh.